lumpia ya kano na. ako balo no maranop ne o oh, ano talaga excited yung mga lumpia yan mm. mga lumpia jaran gawain ng hula ng lumpia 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 kano niya. lumpia ya kano itang kai taka mm. nong gagawan lumpia itang katimpal pabalat mm. Bala na, ating yung pabalat itang kakana ng lumpia mm. ano tungo na inulam ne ano ba naman I Jessica. Doon kaya. Mm, Yung star. Oh, may na yung star buntok. Oh. Diba? Mm -hmm. May lumpia. Oh, may star na eh. Star. Yung star. Yung star buntok lumpia. Kayo, siguro, maning ma mm -hmm. na pia. Ba'y na maning na Hindi, marami na ako. na ka? Mm -hmm. Kaya pala manakit kang star. Hindi na oh. Titikman na dito. Gawa <laughs> ng lumpia yan. Chichirya yan. Ay, may man lumpiang kaya. Manyaman niya. Manyaman niya. Di na may pinasa. Sige, Ben. Malutong niya. Hmm. Kaya hmm. man daramdaman. Wala tagyakan <laughs> mo. Malutong niya. Sige, Ben. Paramdam Awa, malutong yapin. yan mm, nasa. Ah, puto di yan may nasa na, lutong. <laughs> Lalambot <laughs> niya. Yung... Hotdog. Eh, nanong piling mo kaya hotdog ka niyan? Hmm? Hotdog. Eh, naman kaya yan. Eh, naman kikim yan. Hotdog yan eh. Hotdog yan. Wala ko sa mm -hmm. palagay mo, kikiam na niya naman eh. Kasi talog yan. Namanad. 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 Buri na lang sa akin naman. Hindi po patente mo. Patente. Mamangalang guli. Hahaha. Ginawa mo rin po mga mga Ay, mga Ay, gawa na yung lumpia talaga. Balad. Lalo mo, na pia talaga. Balada, buri de rin po sa. Lalo mo, hindi may bugaw na niya, o. O. Talagang, alayag yung katinuan na tayo niya. Anayag yung star. Kaya pati ipamangan natin staro. star, o. Lalo na nandine. Makunya, nene, ene crunchy. Ay, crunchy yan. Yeah, kind ano of ang crunchy yan. Yeah. Palagay na lumpia yan. Yeah. Ang naman. Ako, okay, Mario. Ang naman eh. <laughs> Tagal ang mesa, di ka ano pang kapakanya gagawa. Ano yun, paandal mo pang ay, ba, yung gagawan, tatay, ta? <laughs> Ayun, minum tapa. Gok, gok, gok. <laughs> gok, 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 gok. Nanggot. <laughs> kunwari. <laughs> kunwari. Mm. Siyempre, kunwari at yung tunog mo rin. Oo, oh, siyempre, din yung dita, hot dog. Diyan mm. uh, may tunog. Oo, oh, sige. Totoo kami ng mo. Diyan may tunog. O, oh, di. Maka na rin tunog itang hot dog. Takot ako, takot. dito. Ay, itang crunchy, itang crunchy. Lain, crunchy. Ay, ta. oh diba?

Ay, may igay sana eh. No, kaya ka pa magsila yan? na magsila. <laughs> Hindi, <laughs> pero po sa manina yan lagi. Kaya, kaya ko tebo ka na yung natyanan. Ah, ang depin. Ah, mamu, mamu. Mm -hmm. <laughs> manina pala rin din po sa baladalong <laughs> Handa mo? Oo, panga, ah, oo. Uh, wala nang dumulong gamewala. Wala may wala gay ah, pin. Yung pin. <laughs> oh. Ay, who? Aparees <laughs> day <de> Jessica. <laughs> Mana yang start? <laughs> ah, si Ano Lupie. Oh? Philip do muna. Eh. O, oh, ne. O sige na magpaalam na ka. Bye guys. Susunod ulit kain Thank you for watching. Um, thank you for. Kinabii muna dito. Inulit ko pa. <laughs> Uy, oh, sige, nai na, muna. Nyaman, e. Nyaman, e. Dito, <laughs> bakit makapiright tamo?